Good morning, good morning! Lalakad kami ngayon ng layo. Ayan o, mga kasama namin naglalakad. Hindi makapasok yung sasakyan namin sa gate kasi pagpapasok siya, hindi na makakalabas kasi sinarado yung exit. Hindi pinapalabas yung mga sasakyan. May kakapalan na naman yata yung pags eh. Ayan yung mga tao naglalakad palabas ng gate. Kasi hindi kami makakasakay dito sa loob, hindi na pumasok yung sasakyan. Kahapon din, na-stranded kami dito kahapon ng dalawang oras eh. Yan, nakatambay yung mga malalaking baso kasi hindi makalabas. Pinapayagan lang yung mga maliliit. Yung mga bus saka truck, wala. Ayan din sila oh, naglalakad. Ang dami. Ayan din mga kasama ko sa likod, iba-ibang ano, yung mga naka-reflector jacket. Ibang lokasyon yan sila. Yan sila sa unahan guys oh. Wala na, nag-umpukan na yung mga sasakyan. Naglalakad na lang. Kami palabas. Kasi yung mga sasakyan, ayan oh, nasa gitna na ng kalsada. Ah, ano, nasa gitna na ng daan. Hindi na makausad. Ayan sila oh, naglalakad na. Katambay na lang sa gitna ng kalsada yung mga sasakyan. Medyo hindi masyado halata yung fogs dito sa loob, pero doon sa labas, doon sa ano, ng disyerto, oh.
Doon sa labas ng gate, medyo mahamog na. Pagka ganito kasing panahon, automatic tong sinasara ng ano, ng mga pulis. Yan, paikot-ikot na lang sila. Yan yung daan namin, oh, nakalak na. Wala nang makakadaan. Kaya kami dito, naglalakad na lang, pinapayagan lang yung mga maliliit na sasakyan. Tulad nitong bus, hindi makalabas.
अंदर ले आ भाई, ठीक है ना, अंदर ले आ, गेट बंद हो ठीक।
Kaya heto kami ngayon, naglalakad na lang kami palabas ng gate. Yan yung mga panggabi, naglalakad na lang din kasi yung bus nila hindi na pumapasok. Doon na lang din kami sa labas magpapalitan ng pasahero. Andon yung ibang bus sa unahan, no? Ibang company. Andon yung company namin, no? Ang layo. Ayan, security guard. Hindi na rin pumasok. Ayan, no? Kasi pag yan, papasok yan, hindi na yan makakalabas. Makakalabas yan, mamaya pa yan mga dalawang oras. Nandito na yung mga bus sa labas. Yan, disyerto na yan dyan, no? Ayan, tatawid pa kami dyan sa disyerto na yan. Ikutan pa namin ang disyerto na yan, no?
Ayun sila, naghihintay na. Iba't ibang company. Halo-halo na. Construction laborers, security, office boys, mga hardinero. Yan na yung mga bus nila oh. May nakatambay na dito sa roundabout. Doon din yung iba.
क्या बोलता है तो दमक Marina वाला नहीं है आपको location?
You pick up from area designated, okay?
Oh my God.
Doon kami galing, oh, nilakad namin dyan. Medyo hindi na makita dahil sa pugs. Yun, doon. <laughs> Ang dami, ang dami. Medyo malabo na rin yun sa unahan, no? Saan yung bus natin? Wala pa? Habil! <laughs>
You should work daily, okay?
Ha?
Sinong binuksan sana sa gitna?
Saan?
Sa gitna.
Ano dyan? Gate dyan?
<laughs> Oo. Para dire-diretso na lang.
Layo pa nung ikot eh.
Pag titingnan mo, nandyan na eh.
Ayan yung nilabasan namin na gate, oh. Layo. Yan yung ibang uh, bus, oh. Nakatambay na. Dito na lang sa may roundabout kasi hindi na pumasok.
Ah, let's go there.
Pag once yan pumasok, stranded na yan sa loob. Hindi na yan makakalabas. Ah, dito na. Dito na yung bus namin. Yung bus namin, ayun, no. Hindi na pumasok. Dito na lang sa labas, nagtambay.
We will go there. We will go there.
Pare.
Yan, pupuntahan na lang namin yung bus namin kasi hindi siya makasingit sa pila. Diyan ako laging pupunta na deserto dati, oh. Kada day off ko.
Mahabang proseso to, ha?
Ha! Tama-tama din pinagpawisan.
Mahabang proseso to.
Andito na kami sa bus namin na napakalayo ng pinaradahan. Yan oh, deserto na yan dyan. Dito bus namin. Ayan.
No, no, no. Parshuram, Shashi, Bodi.
वो राणा की बात कर रहे हो? वो तो उसने तो चार बजे कॉल किया, अभी तक क्यों नहीं आया?
Call him, call, call this Rana.
Ito yung binaha nung nakaraan, no.
कितने बजे कॉल किया?
Yan, lupa na yan.
बार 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 बार।
Parang ano yan eh. Parang ilog yan nung umulan ng malakas dito eh. Papasok doon sa ano, accommodation. Doon yung iba nakapila, oh. Ang layo, mga truck.
और राणा तुमको मैंने कितने बजे बुलाया यार, कितने बजे तुमने कॉल किया? अभी कितना अभी हो किधर किधर है?
Asir, tell them six people, ah. Supposed to be there six till six.
Yun na sila, oh, naglalakad. Yan yung driver, oh. Nagmamaniobra yung driver.
Mulat na na. Tag tagtalit mo.
Lilipat ng parking yung driver. Ayan.
तू कैसे आ रहा है यार मोदी?
Your friend.
Ayun sila oh.
Kulang, makatikim ko pa ng kape.
<laughs> Ilan sila?
Anim pa.
Benson, Maksud, Narendra.
Walang Benson, walang Steven, walang Ronald.
Eh, sino ba yung kalbo na nilalakad na itim na yon? Ayun oh. Ayun oh.
Sino lang ito? One, two, three.
Ayun si ano.
Anim pa pala yan?
Parshuram. Benson yun oh. Steven. Nasa likod tatlo. Sa harap pito. Ah, pito sila lahat.
Ano, hindi nila tinitingnan.
Sino ba di ngayon?
Tatlo, Ronald, Benson, Steven.
Eh? This guy do not tell me.
That's why.
This is control room duty.
No, the one who on my six before.
Yeah, yeah, Mike six to here. Mike six already left six thirty, five thirty.
Why? But you can do if try to open the next page. Every time you open the next page, you see the day off.
You see, my sometimes me, I'm always down. I don't. I'm not written on.
Yeah, and yesterday you didn't write your name.
Yeah, yeah, yeah. I write that last.
You don't want to write, you don't want to check the book.
I write. I write the last. One sweating me, walking from this.
You are not the only one walking. All of us walking.
So what is what is the incident?
Huh?
The vulgar one. What?
I asked the driver, he don't know.
See this bloody fox in front of you. The fog is front of you.
Ayan.